Welcome to the story because wherever we go, every story's like an adventure. Get comfy, grab your imagination, and let's dive into a world of fun and magic. Ready? Let's go.
Ang Tatlong Magkaibigang Hayop. May tatlong magkaibigan na magkaiba ngunit sobrang nagkakasundo. Ang kanilang mga pangalan ay Milo ang aso, Bubbles ang isda, at Skye ang ibon. Si Milo ay nakatira sa lupa, sa isang masayang bakuran na puno ng malambot na damo kung saan siya ay tumatakbo at naglalaro. Si Bubbles ay lumalangoy sa tubig ng isang malinaw na lawa. Si Skye naman ay lumilipad sa himpapawid at may pugad sa mataas na puno. Isang araw, masayang tumatahol si Milo at sinabing,
Sana pwede tayong tumira sa iisang lugar. Ang saya siguro nun.
Lumabas si Bubbles mula sa tubig at sinabing, Masaya nga iyon! Pero hindi ko maiwan ng tubig. Kailangan ko ang tubig para makalangoy at makahinga. Lumipad pababa si Skye at humuni.
At hindi rin ako pwedeng manatili sa lupa ng matagal. Kailangan kong lumipad para gawin ang pugad ko sa puno para maging ligtas.
Nag-isip si Milo at sinabing,
Hmm, tama kayo. Hindi ko rin kayang tumira sa tubig katulad mo, Bubbles, o lumipad tulad mo, Skye. Gustong gusto ko ang tumakbo sa lupa.
Ngumiti si Bubbles at sinabing, Ayos lang na magkaiba tayo. Pwede pa rin naman tayong magkita at maglaro kahit na iba-iba ang ating tahanan. Masayang sumang-ayon si Skye.
Oo nga, bawat isa sa atin ay may espesyal na tahanan. Si Milo sa lupa, ako sa himpapawid, at si Bubbles sa tubig. Kailangan nating alagaan ang ating mga tahanan para lagi tayong magkakasama.
Mula noon, araw-araw na naglalaro ang tatlong magkaibigan. Ngunit, palagi silang bumabalik sa kanilang mga espesyal na tahanan, ang lupa, ang tubig, at ang himpapawid, kung saan sila ay tunay na nababagay. At sila'y nabuhay ng masaya at payapa sa kanilang mga perpektong tahanan. Ang aral ng kwento ay bawat isa ay may espesyal na lugar kung saan sila nababagay. Mahalaga na alagaan ito. Kahit magkaiba tayo, maaari pa rin tayong maging mabuting magkaibigan. At dito nagtatapos ang ating kwento.